Nasaan si Lyneth? Nasaan si Lyneth?
Umalis na tayo dito, sasabog tong barkong to!
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Annalyn napapaiyak sa sobrang saya dahil nga nakaligtas nga ang kanyang nanay Lyneth. Nung nasa bangka pa lamang si Annalyn nang marinig niya ang malaking pagsabog, sobra yung pag-alala niya at iyak ng iyak siya kasi nga baka nasama nga itong nanay Lyneth niya at sila Tita Giselle niya at lahat ng mga kasama niya sa pagsabog ng yate na yun kung saan nga ay ginanap sana ang birthday party nga ni Annalyn. Iyak ng iyak si Annalyn kasi nga hindi pa sila makadaong nga sa daungan dahil nga naubusan sila ng krudo. Samantala naman itong si Moira ay hindi nga mapakali dahil nga nakalabas nga o nakatakas nga sila Giselle at sila Lyneth. At yung masama pa ay pinukpok nga siya ng baril kung kaya't nawalan siya ng malay. Pero itong si Carlos ay to the rescue nga at kinorner niya agad itong si Moira at tinanong kung nasaan nga sila Lyneth. At dito ay sinabi nga ni Moira na sasabog na ang yate na to at sasama sila or sabay-sabay sila nasasabog. Dito ay nagpupuwinglas nga itong si Moira dahil gusto niya na ngang umalis doon sa yate na ito kasi nga konting segundo na lang ay sasabog na nga yung yate na yon. Pero itong si Dr. Carlos Benitez ay hindi siya pinayagan na makatakas lamang. Sabi nga ni Dr. Carlos, kung may tao man na dapat masasama sa pagsabog ng yate na to, walang iba kundi ikaw, Moira. Dapat mong pagbayaran ang kasalanang ginawa mo dahil nga sa hindi na makatarungan at walang kapatawaran ang ginawa mo sa kanila. Bakit mo nagawa to? Hanggang kailan ka titigil, Moira? Napakasama talaga ng ugali mo, Moira, at hinding-hindi kita mapapatawad pag may nangyaring hindi maganda dito nga kay Lyneth. Dito si Moira ay wala nang magawa nang hilahin nga siya ni Dr. Carlos Benitez papasok doon sa yate at nilagyan nga ng bomba. Sabi nga ni Dr. Carlos, yan ang nababagay sa'yo. Dapat na ikaw ang masunog dito at sasama sa pagsabog ng yate na to, nang sa ganon ay matapos na ang kasamaan mo, Moira. Samantala naman planadong lahat ni Dax at ng kasama niya na isama nga si Moira sa pagsabog ng yate nang sa ganon ay wala na silang problema at para na hindi na sila maging sunod-sunuran dito kay Moira. Lalong-lalo pa at si Dax na pala yun ang nagsabi dito kay Giselle na bibigyan sila ng 10 milyon kapalit ng kalayaan nga ni Giselle. At dito ay pumayag naman itong si Dax para nga sa kanilang pagbabagong buhay ni Zoe. Samantala naman hindi natin alam kung ano nga bang maaaring mangyari dito kay Zoe. Ngayon nga nasa delikado ang kanyang kalagayan at critical nga dahil nga sa banggaan na nangyari. Dito baka makalimutan niya na nga si Dax o ano pa ang maaaring mangyari dito. Samantala naman itong si Annalyn ay hindi rin mapakali dahil nga sa wala pa rin nagre-rescue doon at hindi sila makatawag dahil wala ngang cellphone yung mga tao ng pambot na tumulong sa kanya. At ayon nga dito doon sa mga lalaki, kahit may cellphone sila ay wala ring silbi dahil wala ring signal at doon lang daw sa may pangpang o sa daungan ang may signal. Samantala naman nalaman na Tia Susan ang nangyari na hijack nga ang yate na sinasakyan nila Annalyn at hindi nila alam kung ano ang gagawin. Nanganganib ang buhay nga ng mga kasamahan ni Annalyn. Kaya naman sobrang kaba at takot ang nararamdaman nitong si Nanay Susan at mga kaibigan nga ni Annalyn.